Dahil R tayo sa comsec, tara, maglinis muna tayo, guys. Mainit pala. Kala ko hindi. Tara, kuha muna tayo ng sombrero, guys. Taran! Mayroon ng sombrero. Trinay kong putulin yung puno ng saluyot. Kala ko mapuputol, hindi pala. Yan, kumuha tayo ng pang putol ulit. Hahanap tayo ng itak dyan. Sobrang tagal maghanap. At ayan na nga, dumating na siya. Pinutol na yung saluyot. Ayun, patutol na, naputol na. Yes! At sumaksis na nga tayo sa pagputol ng saluyot, guys. Ang happy ko dyan, yo. Pero yung akala kong putol na, may nakakabit pa palang kanot ng ubi dyan, guys. Ang hirap tanggalin. Kaya ayan, putol muna, putol. Sige, sige. Ayan na nga, tuluyan nang naputol. Thank you. Kala mo ba, ubi, makakatakas ka sa akin? Sige, isusunod kita. Masyado mo talaga akong pinapahirapan, no? At tuluyan na ngang naputol ang ubi, eh. My gosh, ang hirap nun. Hindi kita man, tila pinagkulkulikula mo, pati kawayan. Ni, nabakla ka met, ante. Ayan, bunutin na natin, guys, yung maliliit na damo. Sobrang dami niyan, guys. Uray ka malagpagi-pugitan, ante ka, ruruot. Ayan, guys, malapit na tayong matapos dyan sa part na yan. Let's go to the next spot. So, ayan guys, dito na tayo sa kabilang spot. Ayan, pati kamay kasali. Ayan. Umupo na nga at nagbunot na ng damo. Hindi tinitignan niya, tinitignan. Ang dami ng langgam, guys. Ayan, gunggunam. Kudkod, sige, kudkod. Yung ang sarap magkamot dyan, guys, may magtao po. Bibili pala, guys. Saglit lang, magtitinda muna ang inyong taga-bunot, ha. Antayin niyo ako dyan. Babalik ako. At ayan na nga, guys, bumalik na ako. Inayos ko na ang payong. Yahi, nakapayong pay, ah. Dito na naman tayo sa kabila, guys. Ayan, feeling masipag talaga tayo ngayong araw na to. Nagfi-feeling masipag na lang tayo dyan, guys, kasi hindi tayo makareply sa mga comments kasi sobrang sipag natin sa comsec. Ay naku, ayan tuloy na arka, gunggunam. Sige lang, guys, mag-comment lang kayo ng mag-comment dyan. Babalikan ko kayo pag okay na. Pag hindi na R si Madam.